Yo, what's up, mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Kahapon ay natanggap ng Golden State Warriors ang kanilang pangatlong sunod na talo sa game laban sa OKC Thunder. From being the number 1 seed ay bumagsak sila sa third seed within the span of 3 games. Isa pang talo at pwede nga silang malagay sa number 5 or 6 seed. Yan nga ang realidad sa Western Conference. Well, good luck nga sa Golden State Warriors dahil mas magiging mahirap lang ang kanilang next 12 games. Ito ay laban sa kumpletong lineup ng Phoenix Suns, ang reigning MVP Nikola Jokic at Denver Nuggets. Kasunod nito ang number 2 seed sa West ngayon na Houston Rockets. Kasunod din nito ang back-to-back game sa Minnesota Timberwolves na hindi kagandahan ng record ngayon, subalit may enough talent to compete sa mga playoff teams. Sunod naman ay ang Memphis Grizzlies na patuloy na umaangat sa standings. Next game ay laban ulit sa Minnesota Timberwolves. Kasunod nito ang game laban sa malakas na opensa ng Indiana Pacers. Sunod ay ang Christmas game laban sa Los Angeles Lakers. Masusundan yan ng game laban sa Los Angeles Clippers na dalawang beses na silang tinalo ngayong season. Matapos ito ay muli nilang makakaharap ang Phoenix Suns at masusundan yan ng Cleveland Cavaliers na hawak sa ngayon ang best record sa buong NBA. So yan nga, mga kaibigan, ang next 12 games ng Golden State Warriors at hindi pa dyan kasama ang makakalaban nila sa NBA Cup quarterfinals at semifinals kung umabante man sila dito. Sa ngayon ay may record sila na 12 wins and 6 losses. Kung maipapanalo nila ang 50% ng 12 games na yan ay aabante sila sa 18 wins and 12 losses na record. Decent record nga yan, mga kaibigan. Subalit alam nga nating lahat na napakatindi ng schedule na yan, kaya naman ayon kay Curry mismo ay dito talaga masusubukan ang galing ng kanilang team. Sa palagay nyo ba ay ilan ang magiging record ng Golden State Warriors sa kanilang next 12 games? Ngayon ay tumungo naman tayo sa Milwaukee Bucks. Ang team na ito ay may kakaibang turnaround ngayong season. Nagsimula sila na may record lamang na 2 wins and 8 losses. At matapos ito ay naipanalo nila ang 7 sa kanilang sumunod na 8 laro. At ngayon ay may record na silang 9 wins and 9 losses. At yan ay panglima sa buong Eastern Conference. Ni-level up nga ni Giannis ang kanyang performance. Mas maganda pa ang nilalaro niya ngayon kaysa sa mga nakaraang MVP season niya. At naniniwala nga madami na ito daw ay sa dahilan na bumalik na ang kanyang kapatid na si Thanasis sa mga games sa Milwaukee Bucks. Hindi nga siya parte ng kanilang lineup, subalit palagi siyang nakaupo sa courtside at patuloy na pinapakita ang kanyang suporta sa kanyang dating koponan. Nananatili ngang hype man si Thanasis ng Bucks. Ayon nga sa ibang mga fans ay kailangan nga daw talaga ng Bucks si Thanasis. At kung wala ng roster spot ang team na ito, siguraduhin lang nga daw na manunood palagi si Thanasis ng mga games. Bigyan nga daw ito ng lifetime courtside tickets. Sagutin nga daw ng Bucks ang lahat, mapa-hotel o plane tickets man ito kapag nasa ibang syudad ang Milwaukee Bucks. Kayo ba, mga kaibigan, naniniwala ba kayo na ang locker room presence at leadership ni Thanasis Antetokounmpo ang nagkulang sa Milwaukee Bucks sa simula ng season na ito?